So what's up mga kapadyak? Ayan po, binibidyo po natin yung ating binibidyo natin yung ating bisikleta. Ayan, si Philippine Eagle. Dito po siya sa may, hindi ko alam kung anong tawag dito sa anong to yan, no? Yung parang hula hoop na yan. Tapos meron siyang parang bilog dun sa gitna. Hindi natin alam kung anong tawag dyan. Basta yan na siya yan. At tayo ay dito. Video natin si Philippine Eagle. Yan. So, dancing ring pala to. Ayan o. Diba? O ayan mga kapadyak ko. Ayan. This is replica of the dancing rings sculptor which won one first in the 2008. 2008. Yun pala. Yung ano nito, symbolize nito. May ring niya, no? Yan pala ang symbolize niyan. Pagsasayaw. So, ayan. Ito tayo ng MOA mamaya. <clears throat> So, ayan siya. Picture, picture, picture. Video, video din pag may time. So, nilitan natin ng konti yung kanyang plato kasi sobrang laki. Eh, mahirap sa paahon. Ito ngayon parang hindi ako hiningal eh. Saktong-sakto lang talaga. Baka madala ko ng Marilaque ito. Baka kaya niyang sumampa doon. So, yun lang mga kapadyak. Bye-bye.